Mga pare ko, saklap naman, pinaliguan ko lang po itong aking Barako three ay ayaw na pong gumana ng kanyang fuel pump. At para malaman nyo po kung ano po yung ginawa ko upang mapagana ulit to, ay panoorin nyo po itong ating video. Baka po kasi mangyari sa inyo to, at least alam nyo na po ang inyong gagawin. Part two mga pare ko, na kung saan po ay tinatalakay natin na huwag po mabasa ng tubig itong area ng Barako three na to, dahil kung saan po ay posible po masira yung kanyang vital electronics parts, which is ito nga po yon. At nangyari po sa atin yan. At nangyari po sa atin na hindi po umandar tong ating motor dahil may isa po dito na parts na nabasa ng tubig. Pero bago ko po i-continue ay magkukwento muna po ako na nangyari sa aking Barako three kung bakit po siya hindi umandar, at kung sakali mangyari po sa inyo to ay may idea na po kayo at alam nyo na po ang inyong gagawin. So kanina umaga po kasi nung papandarin na po natin itong ating motor at inon ko na po yung kanyang ignition, eh wala po tayo narinig na ganyan tunog na umandar po yung kanyang fuel pump, at ang narinig lang po natin ay yung pitik ng kanyang relay. Siyempre medyo nabahala na po tayo at nung in-start po natin yung kanyang electric, eh rigodon lang po siya ng rigodon. So hindi po talaga siya tatakbo dahil wala pong uh, pressure yung ating fuel pump kasi hindi naman po siya umandar. Unang reaction po natin ay nagulat po tayo at hindi po tayo makapaniwala dahil batang-bata po tong ating motor at alagang-alaga po natin. Kaso nga po nagkaroon siya ng problema at ayaw umandar yung kanyang fuel pump. At ang iniisip ko pa nga po ay baka sira po tong ating fuel pump kasi narinig po natin pumipitik tong relay ng ating fuel pump yung kanyang cut-in, pero hindi nga po umaandar tong ating fuel pump. So ibig sabihin baka fuel pump nga po ang may problema. Pero hindi po tayo nagpadala sa emosyon at ang ginawa po natin ay nag-initial troubleshooting na po tayo. Siyempre saan po tayo magsisimula? Doon po tayo sa ating fuel pump at tignan po natin kung may kuryenteng dumadaloy mula po dito sa relay hanggang doon po sa ating fuel pump. Ang ginawa po natin ay hinugot po natin yung power supply ng ating fuel pump at ito po yon. Gamit po yung ating multimeter at nilagay po natin sa volts, ano, twelve volts ay kinuha po natin kung merong voltaheng lalabas mula po sa ating relay papunta po sa ating fuel pump. So hanapin lang po natin yung red wire. So ito po yung ating red wire. At tignan po natin yung kanyang voltahe. Then ang ginawa po natin is inon po natin yung ating ignition at yun nga po positive at wala pong lumabas na kuryente o wala pong lumabas na twelve volts sa ating multimeter.
Then pagkatapos po ng fuel pump ay punta naman po tayo sa ating dalawang relay sa kanyang cut in cut out relay. So ito po yun, yung dalawa na to. Dati ito po kasi nagbibigay ng twelve volts o power supply sa ating fuel pump. So in-expect ko po na baka sira na po tong ating relay at nagcarbonize na yung pumipitik sa kanya at hindi na po siya nagko-contact. At ang ginawa po natin, upon binutot po natin ganon, ayun, nakita na po natin na nag-uumido na or nagkaroon na po ng corrosion yung kanyang terminal, which is yung sa loob po na yun, ano. At ang ibig sabihin po yun ay hindi na po nagkakaroon ng magandang connection o contact tong mga pins na to. Kaya po siya hindi nag-on. Kaya kahit na po pumipitik po tong ating relay at nagkakaroon po siya ng contact sa loob, ay wala naman po siyang nilalabas na kuryente dito dahil wala na pong connection or meron na po tong umido or corrosion tong kanyang terminal. So wala na pong dumadaloy na kuryente papunta po doon sa ating fuel pump. Kaya ang ginawa po natin, binunot na po natin yung tatlo at saka po natin siya nilinis ng contact cleaner. At sabay na rin po natin siyang binrush. So yung tatlo po na yan. So sinama na po natin lahat yan. Then after po natin malinis ng contact cleaner at brush, ito na po ay ibinalik na po natin siya. Yun. At saka po natin siya tinesting. At ang pantesting pa lamang, yun, presto, at gumana na agad tong ating fuel pump. So pag start po natin ating motor, yun, tumandar na po siya. At ang problema lang po talaga natin ay ayaw pong gumana tong ating fuel pump dahil hindi po talaga siya gagana dahil marami pong dumi tong ating relay. Dahil nga po yan sa tubig na pumasok po dito sa ating relay nung minsan naglinis po tayo ng ating motor at gumamit po tayo ng pressure washer. So dito po yan tumatalsik, kaya ito po ang una niyang tinamaan tong pangunang relay na to. So ito lang po yung kanyang na-damage, pero itong dalawa naman po eh okay naman po. So yan mga pare ko eh, kaya bawal na bawal po talaga sa motor natin, lalo na po sa mga F I, yung mabasa po ng tubig dahil nga po ganyan ang mangyayari at magkakaroon po ng corrosion o umido yung mga terminal niya. At yung masakit nga po is magkaroon po siya ng short circuit na posible pong ikasira ng ating computer box at itong ating rectifier regulator. So ayan mga pare ko, kung sakali po mangyari sa Barako three nyo to na pag on po ng inyong ignition switch ay hindi po umandar ang inyong fuel pump, ay posibleng relay po ang may problema. At wag po kayo matakot dahil hindi po yung sira, kundi wala lang po siyang koneksyon dahil posible po nabasa ng tubig at nagkaroon po ng umido yung kanyang terminal connection. So hanggang dito lang po yung ating video at hopefully meron po kayong natutunan kahit konti. At tandaan nyo po na hindi po lahat ng motor ay pwede pong basahin yung kanyang mga vital electronics parts dahil dito po sa ating Barako three ay bawal na bawal po. So paalam sa inyo mga pare ko, paalam.